Samahan niyo ako guys at tayo kakain ng ano guys, ng Peperomia pellucida o tinatawag na pansit-pansitan guys, na parang damo-damo lang ito guys, kung saan-saan ito tumutubo. Pero napaka-powerful pala guys ito ang benefits. Madaming sakit ang pwedeng malunasan nito guys. So kainin natin to guys dahil lagi ko to ginagawa guys, dahil maraming tumutubo dito na mga ganitong uri ng damo. Pero yung mga kasama ko binubunot lang, pero sabi ko nga wag nilang bunutin dahil ginagamit ko to guys na panggamot sa mga sakit-sakit. So napakadami nitong pwedeng gamutin guys, tulad ng ng lagnat, ubo, sipon, napakarami nito guys. Tapos mga arthritis pwede rin gamutin nito guys. Yung pagtatae, pwede rin itong stress reliever guys. So pwede ito sa mga sa mga sugat-sugat din guys. Yung katas nito, pwedeng dikdikin tapos i-ano mo sa katas. At sinasabi nga nila na pwede rin ito sa mga skin diseases like alipunga, mga tigyawat katulad ko guys. So, marami kaya ito ginagawa ko guys dahil alam ko ito yung nakakagamot. So nakakabawas nga guys, dahil nakikita ko naman yung resulta sa pag sumasakit ang tiyan ko guys. Ito kinakain ko rin to guys. At saka yung maganda rin ito guys sa mga sa mga mata, may sakit sa sakit sa bato. Napakaganda rin daw ito guys na panlunas, pang first aid lang ba. Pwedeng pwede ito sa mga guys, yung mga kababayan natin na kulang sa financial, na walang pambili. So pwede pwede ito guys na gawing first aid lang muna. So ganun yung ginagawa ko guys. Ito yung ginagawa kong panggamot, dahil alam naman natin na napakahirap ngayon ng buhay. At saka pag nagpa-doktor tayo ay napakamahal na. Kunting kimbot lang, puro pera na guys yung nilalabas natin guys. Kahit ano lang guys, eh, pag-reading na lang ng mga result guys ng mga ano natin, eh, may bayad na, iba pa yung bayad ng consultation at saka sa pag-reading nila. So mas maganda yung ganito guys na mga medicinal plant na lang muna. Pero hindi naman ina-advise guys na Hindi pa rin tayo magpa-doktor. Mas maganda pa rin guys na, at saka kung may mga iniinom tayo yung mga maintenance na gamot guys, tuloy-tuloy pa rin natin, pero pwede nyo sabayan nito guys dahil ang damo na ito, napakadami talagang ano, pwedeng malunasan na sakit. Kaya samahan niyo ko guys at tayo ano, kakain nito. Ayan guys. Yung mga iba nito guys ay ano na lang, ginagawa nilang ulam, sinasalad. Pero ako guys, ano, kinakain ko talaga ito na sariwa guys, yung pansit-pansitan na to. Masarap siya guys. Masarap. Pag nasanay ka na nito guys na kumain, parang normal na lang guys. Eh, katulad ko guys, sanay na sanay na kumain to. Pinagsasabay ko to guys, minsan kinakain dahon ng ampalaya, tapos bunga ng okra guys, ito. Malunggay guys, minsan sabay-sabay ko yan guys, dinidikdik ko yan, kinukuha ko yung katas guys. Ito guys, oh. Nakakatulong din ito guys na ano, magpababa ng ano, blood sugar. Maganda to sa mga diabetes. Ang pansit-pansitan na to. Pwede rin ito guys sa lagnat. Nakakatulong ito para ano, kasi alam naman natin na yung lagnat ay doon nagsisimula mula yung ano, komplikasyon sa mga iba't ibang sakit natin sa katawan. So maganda rin ito guys pan laban sa lagnat para humupa. So yun lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood sa aking mga video. God bless sa inyong lahat.